Sa kanya, "Isauli mo lahat ang pera ng kapatid ko kasi pinaghirapan niya yan." Ang sagot niya, ang sagot niya, "Pang, buhay pa naman ako. Pakisabi na lang kay Allen, masasauli ko yan, mayroon naman akong ginagawang paraan. Buhay pa naman ako, malakas pa naman ako. Nakita niyo naman ako, hindi pa naman ako wala pa naman akong sakit. Masasauli ko yan. Pero mayroon akong ginagawang paraan." Oo, kay wa man ko kahibaw nga ang kwarta din napildi na. Oo. Wa mo ko'y kalibutan. Wa ko'y kalibutan, Len, nga naa mo'y gipautang nga kwarta. Mao na akong pagkaistorya. Oo, kahibaw ko pero wa ko kahibaw pilay kantidad. Akala ko 1,000 lang, 2,000. Oo, wa man ko kahibaw mga dako ng kantidad. Didto na ko na, huy, kalibag dugo kang animala kang bayhana ka, panuway ka. 10,000 kanang 10,000, kanang 10,000, Len, wa jud na kabayad. Hantod ron ako pati si Angela kaning nagkakila sa sakyanan ron. Niya mo ko sa San Ildefonso, Bulacan, nakakila man ning sakyanan nako kay kasal ni Angela katong gikuanan lagawa ba.
Hmm. Kana nangutang din siya nimo 20,000 di ay. Asa man na padung ng kwarta ng 20,000? Wa man na siya gisulti na kung nangutang siya nimo 20,000. Nagkalibag dugo. Mabitaw rin ako na siyang kailan lang, kailan lang ha, kailan lang. Ako naman siyang gilayasan. Bitbit ako sa kong bag. Kaya na alboroto ako sa gaya nung sinasabi mo ng ano, nung tumaas yung dugo ko. Nauna pa yung pagtaas ng dugo ko tapos nagdagdagan mo na sinabi mo na ano, ah, punta ako diyan. Barangay ko, kuhanin ko yung bahay niyo. Tapos kinumpronta ko siya ngayon. Sabi ko, "Putang ina mo ka, hayop ka, animal ka. Hinahanap ko nga yung samurai, gutad-gutarin ko na siya eh." Sabi ko, "Animal ka. Lahat ng ginagawa mo sina." Tapos eh, ayun, sinabi ko, "Putang ina mo ka, hayop ka." Na, wa ka ba gyud kog kalibutan? Sus, kung atay ka, putang ina mo ka. Naghuna-huna na ko, puta, gutad-gutarin ko ba kato eh, pino-pino isuda ko sa inodoro. Para di na mahibaw-an ba? Isod na ko to sa kwarto tapos akong gutad-gutaron og pino, imo no, sampay na eh, tapos isod na nako sa inodoro. Na man isod yun na sa kong nauna jud. Kaya ate na naningkamot og panginabuhi og maayo tapos mao na mahibaw kanang 20,000 karon pa ko kaibaw ha. Gisulti nimo na ko ron. Kanang 20,000 okay baw na nangutang siya nimo. Wa man gyud na siya mosulti sa kuha nga nangutang kung ano 20,000. Ko kaluoy.
Hindi, ang sulti talaga doon, Len, pati kay Ate Rosie, kahit doon sa mga kala asawa ni Paring Toto, anak ni Ate Pele, pag ikaw nga naghanap ng buyer, ang percentage daw talaga, ang percentage daw talaga 100. So porket kay kapatid lang daw, eh 50,000. Ah, di, nag-agree na. Nag-agree na sila doon. Nag-agree si Ate Rosie, okay, okay na yan. Wala pa, kapatid naman. Tapos, ang ginawa doon, sa 50,000, nabawas pa yata doon yung, ewan ko anong mga binawas. Ang natira yata ay mga 20, 20, 20, 20 plus na lang yata ang natira. Mm. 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 Okay, naintindihan ko na. Ngayon ko lang nalalaman 'yan. Ako, alam mo naman ako nun, tahimik lang naman ako. Ako matraba Investment yan, eh. Gwapo ka ng pwesto diyan ano, eh, di yun na ma-demolish ako nanghinayang ako sa totoo lang, nanghinayang talaga ako. Eh, kung tutuusin kung, ah, magka may pera ka pwede mo pataasan yan, eh. Kasi naano ko, nakikita ko, may bahay ka sa Cavite. Kung wala ka mang trabaho at least mayroon kang maasahan, eh, i-develop mo lang, eh. I-second floor mo yan, third floor, fourth floor, puta pera mo na yun buwan-buwan kahit wala kang trabaho may inaasahan kang pera, eh, buwan-buwan, eh. Yun ang nasa isip ko, nanghinayang talaga ako bakit ibinenta, eh. Muslim, wag na wag.